Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! Welcome again sa ating video tutorial. So for today's tutorial, o para sa video tutorial na ito, gagawa ulit tayo ng coloring book, fe, fe, pero animal version naman. So pwede naman kayong mag-search dito ng coloring book, tas marami kayong makikita. Ang gagawin naman natin is mag-create tayo from scratch. So create design, custom size, tapos ang size natin is eight by eleven inches. And then, lakihin ko lang ha. Ayan. So sa elements tayo, hanap tayo dito ng jungle. Kasi gagawa muna tayo ng book cover. Try natin to kung pwede siya maging background. Ayun. Set image as background. Tapos, maghanap tayo ng jungle animals na magkakasama. Para sila yung ilalagay natin sa gitna. Parang okay to. Ayan, oh, see? Para naman silang nakapatong na. So, ganyan lang siya kasimple, guys. Pwede naman kayo magdagdag pa ng, halimbawa, ng monkey. Yung ganyan. Ng mga bird. Try natin tong monkey. I-flip natin siya vertical. Up. Up. <laughs> Wait lang. Wait, wait. Delete natin. Hanap tayo ng ibang monkey dito. Snake. Kasi di ba nasa America, nasa jungle din siya. I-send as layer natin. Then, lagay natin siya sa likod. Ayan. Nasa likod siya. Ano pa bang meron doon? Mga squirrel. Bird. Maglagay tayo ng bird. Dapat yung hindi green kasi green na yung ano eh. Siguro okay na itong blue. Liitan natin siya. Dapat para siyang nakapatong sa... Simplihan nyo lang ha. Ito, example lang naman itong sa akin. <laughs> Cute. Tapos, kunwari may owl din. Ano pa bang meron sa jungle? I-group natin to. Para lang malagay natin sila sa center. Mag-add tayo ng grass.
Masyadong maliit. Ito. Tapos duplicate nyo. Mag-add tayo ng may flower. Siyempre, di ba meron din minsan flower sa ano? Leaf natin. Hindi, mas maganda pala yung kanina. Liitan na lang natin siya. Kaya halimbawa, nasa likod siya ng grass. Layer, then send to back. Taas lang natin ito ng konti. Ayan. Balik natin siya sa harap, guys. Ito, laki-laki natin sila. Duplicate lang natin tong grass. Para kunwari, madaming grass. Ayan, and then, group natin yung mga grass. See guys, kapag mag-group kayo, since malaki to, kapag nag-drag tayo from here, tapos naabot ng idadrag natin yung, di ba ito, look at that. Tingnan nyo guys, yung blue, so umabot siya sa grass. So kung idadrag natin lahat ng drag, ay idadrag natin lahat ng grass, masasama yung mga hayop o yung mga animal sa pag-group. Kaya just make it sure na kapag idadrag niyo yung mouse nyo, dito lang kayo sa baba. Yung hindi ninyo maaabot yung ibang element. Halimbawa, dito, grass lang naman yung gusto nating mag-group. So, dapat yung grass lang, hanggang grass lang talaga yung pipindutin nyo. Hindi nyo masasama yung itong animals kasi tingnan nyo. Then after that, i-group natin. Then lakihan natin siya. Tapos move, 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 move lang natin. Ayan. Dito natin to dito. Maglagay tayo ng tree. Puno. Kunwari dito siya nakalagay. Diyan sa dulo. Lakihan natin siya. Tabi natin. Tapos, yung monkey kanina, nasa na yun? Kay, kay, kay Canva template guys, meron naman na tawag nito. May mga, ano naman, may mga template ng book cover. Pwede nyo tingnan para gawin ninyong inspiration. Then, as usual, lagi ko namang sinasabi sa inyo, pwede nyo rin siyang gawing inspiration o customize. Pwede nyo siyang gawing customize. Bring, send backward. Hindi natin siya pwedeng i-send to back kasi talagang sa back siya mapupunta. May iba pa ba kayong nakikita? Ito at ito iba siguro. Ay, sorry. Control Z. Ayos natin siya. Bring forward natin. Para mapatong natin siya dyan. Yung kuwago na lang pala ang ilipat natin.
Beautiful font. Yung puno, lakihan pa natin siya ng kaunti. Tapos, itago natin dito sa dulo. Kasi matatakpan niya yung flower. <clears throat> Then, yung kwago, yung owl, owl, kwago na lang para safe. Diinan natin siya. Ayan, so meron na tayong background. So, pwede tayo maglagay dito sa taas ng Jungle Animals Coloring Book. So, text, mag-add a heading tayo. Pwede naman naka, naka-big, big font. Caps lock lang. Jungle Animals. Ah, kaya pala guys, ito tip ko sa inyo. Punta kayo dyan sa text, then mamili kayo dito. You are the best. So, try natin gamitin itong you. I-ungroup nyo muna. Ito, gusto ko, ito yung word, ito yung font for coloring book. Palitan natin siya ng kulay so hindi siya makita kasi green. Wait lang. Ang gagawin natin guys, lalagyan natin ng effects tong word na coloring book. Laging outline ang piliin ninyo. Tapos, lakihan natin yung font niya. Pwede nyo pa itong lagyan ng effects. Wait na lang ako. Palitan natin yung outline color ng black para mas, oh, diba? Mas okay. Tapos, dito sa effects guys, scroll down nyo lang. Effects ba yun? Ay, text pala to. <laughs> Sa effects guys, scroll down nyo lang itong curve. Oh, diba? Pwede nyo siyang bawasan ng pagka-bend. Pwede naman ganyan lang. Tapos itong best, palitan natin ng jungle animals. O C. Lagyan din natin siya ng, pero, ayan, okay na yan. Hindi pala natin sila pwedeng pagsamahin. Dapat magkabukod sila ni jungle. Duplicate na lang natin, then, animals. Sorry guys, ako maingay kasi maingay na itong laptop. Ayan. Okay naman na siya. Sample lang to guys, ha. Baka sabihin niyo, ang pangit naman ng gawa. Sample lang to. Easy lang, easy. Ayan, so meron na tayong book cover. So this is the Jungle Animals Coloring Book. So make it sure lang na ipapattern natin, i, uh, i-center natin yung words. Okay. Ayan. Okay. So okay na ako dyan. Move lang natin to. Kasi monkey, i-move din. Taas. Hindi natin maklik si monkey. Kasi nakakagip siya eh. Tapos after that guys, hindi, hindi kayo magdo-duplicate. Ang gagawin niyo is mag-add page kayo. And then maglalagay tayo ng border. So ano ba yung mga animals na nasa jungle? Monkey outline. Kaya dyan ang outline na monkey. Hindi matatakot yung mga bata sa itsura ni monkey. For example, yan.
Yun si monkey. Pero mas bet kong maglagay ng outline. Ang uh, gagawin ko dito is line. Ayan. Since maglalagay tayo ng, ayan, margin. Duplicate para lagay natin siya dito sa baba. Sundan nyo lang yung color, ano, pink na line na lumalabas. Duplicate again. Isang pages, isang page lang gagawin ko guys ah. Kasi paulit-ulit na kayo nang bahala kung ano yung gusto nyo pang ilagay na animals. Yung isusunod nyo kay monkey. Monkey. Ayan, then duplicate nyo lang din to. Diba, mas maganda kung meron siyang, para sa akin ah, kung meron siyang, ah, uh, parang margin. Pantay naman, diba? Ayan. Ayan natin konti. Lagay nyo si monkey dyan. Tapos pwede kayo mag-add ng iba pang pwedeng pagkulayan ng, pwedeng makulayan pa ng mga bata. Banana. Pwede kayo maglagay dyan. Si monkey ay i-center natin. Tapos gagawin natin si banana para mga pang design-design. Pero maliliitan lang natin yung mga banana. Then pwede nyo siyang gawin ganyan. I-rotate-rotate nyo. Tapos try din natin maglagay ng banana leaf. Banana leaf outline. Tingnan natin kung meron. Ayun, meron. Banana tree. So, ibababa na natin si monkey, no? Kasi meron ng banana tree. Diyan na lang siya. So, saan kaya natin siya ilalagay? Huwag itong banana tree, banana na lang. Ayan. O, see? Pwede na itong i-duplicate para dito naman siya sa kabila. Ikakalat-kalat lang natin. O, see? Tapos guys, mag-add tayo ng text pala. Nakalimutan ko. Gusto ko tong you're the best pa din. Alisin, i-ungroup lang natin, tapos alisin natin tong you are the. Iwan natin tong best kasi papalitan natin siya ng name ni monkey. And then, ang gagawin natin is alisin natin yung kulay. Gagawin natin siyang white.
And then, sa effects niya, yung outline is gagawin natin black. Para pati yung word na mon-, monkey, na monkey is pwede rin kulayan ng mga bagets. Ayan, so ganyan lang siya kadali guys. No, pwede namang hindi na kayo mag-add ng mga banana. Pero maganda din na merong, merong iba pang element na ilalagay kayo sa kada page. No? So sa coloring book, kahit meron kayong sampung animals, tapos yung pinaka last page is thank you message. Diba? Pwede kayo mag-ask kay ChatGPT na, pwede mo ba akong gawa ng simple thank you message para dun sa mga bata na nag, uh, na-enjoy magkulay ng coloring book ko. Ayan, so ganyan lang siya kadali guys. So ganyan lang kadali gumawa ng animals o jungle animals coloring book. So, thank you again for watching. Sana masundan nyo itong tutorial na to para makagawa na rin kayo. Pwede nyo itong ibenta as a physical product. And pwede nyo rin siya ibenta as a digital product. So, kung meron kayong gustong ipagawang design sa amin, guys, message nyo lang kami, kontakin nyo lang po kami. Pag-usapan po natin yan. O kaya, gusto nyo mag-print lang kayo, hindi na parang hindi na kayo ma-stress gumawa ng mga designs, kontakin nyo po si Graphic Design Daily. So once again, thank you for watching for this, uh, video tutorial po. So stay tuned again for our next video tutorial. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.